Hello guys, uh, magandang tanghali ulit. Uh, welcome back kay Tito Guys T V Vlog. Kaya guys, uh, nandito tayo ulit. Uh, ayan na, nagbabakal tayo uh, para sa pagbubuhos natin. Uh, sa linggo ang uh, prepare natin sa pagbubuhos. Ayan ang mga kasama natin. Uh, naglalagay ng tie wire. Ayan sila. Uh, ayan, naka-prepare na ang ating mga bakal. Uh, linggo guys, ang ating pagbubuhos. Guys, uh, tingnan natin. Guys. Guys, uh, nakataywer tayo. Uh, lahat guys, uh, tatawirin natin lahat yung ayan, tapos maglalagay pa tayo dyan ng bagong bakal. Uh, hindi pa yan, uh, marami pa ilalagay natin ng bakal. Uh, itatawer natin muna. Ayun ang, ito naman ang ating electrical, uh, yung ating uh, outlet, uh, nakaabang na rin. Uh, nasa ilalim guys yung ating tubo. Uh, nailalim man ng mga bakal. Ayan, uh, naka Taiwan sila guys. Ayan, uh, si Alan Rimalia. Hello guys. Hello guys. Uh, <laughs> guys, uh, binata pa to. Uh, <laughs> oh, yung mga dalaga, ayan si Alan Rimalia humahanap ng ba uh, bata. Ah? Uh, Coco Martin ng Santa Cruz, Alan. <laughs> Ayan guys, uh, malapit na tayo. Uh, magdagdag, magdadagdag tayo rito ng mga bakal pa ulit kasi uh, magtatawer muna tayo muna. Ayan, ang mga kasama natin na nag naglalagay ng mga tie wire. Ah, dito naman tayo guys sa kabila. Ayan si forma natin na Bildua. Ah, ayan ang forma natin dito sa construction. Ah, si Foreman Bildua, ah, San Pablo. Taga San Pablo, Calabanga. Ayan guys, si forma natin. Ito naman yung mga kasama natin. Ayan, ah, nagkakaway tayo ah, from Calabanga. Ah, shout out sa mga Calabanga. Ah, shout out sa mga Bunbon. Ayan guys, um, naglalagay tayo ng mga tie wire dito. Uh, kunti pa. Uh, maya-maya guys, uh, ubusin natin kasi maglalagay pa ng bakal. Ayan sila guys. Uh, dito guys, uh, wala pa. Uh, mag abang pa sila rito ng bakal. Uh, dito muna sila. Uh, maglalagay muna sila mga tie wire. Uh, pagkatapos, uh, magpapatong ulit sila ng mga bakal. Ayan ang bayaw ni Harokrok. Ayan, uh, shout out sa mga Harokrok. Uh, shout out nga pala kay Rodel Candelaria, uh, shout out nga pala kay G R De Los Santos, uh, shout out nga kay Sandy Bibal. Uh, ayan, shout out kay Harokrok, uh, family. Idol. Ayan, idol. <laughs> Uh, guys, uh, nandito tayo. Uh, nandito tayo lahat guys sa taas. Uh, pinapatapos ni forma natin na Bilduwa, si Tuper, uh, sa linggo uh, ang ating buhos. Uh, prepare tayo ngayon. Uh, kompleto na ang lahat natin semento, pati baha, pati buhangin ba? Uh, ito na lang ang tatapusin nila.
Ayan guys, ang ating construction dito. Ayan ang mga tubo natin. Ah, yung ating junction box, ah, naka-prepare na sa ilalim. Ah, kulang na lang guys ang pagbubuhos sa linggo. Ayan sila guys. Ah, nagtatali muna tayo ng mga tie wire. Ayan sila po. Ayan, ah, marami na guys ang ating mga nilagay ng mga bakal. Ayan, ah, naka-prepare na tayo dito sa kabila. Dito naman guys sa kabila, ah, wala pang bakal. Ah, inuuna muna natin muna guys yung ating electrical. Ayan, ah, nandito tayo. Ah, thank you very much. Ah, welcome back ah, kay Tito Guys T V Vlog. Ah, sana guys, ah, suportahan nyo kay suportahan nyo guys si Tito Guys T V Vlog ah, sa pagbablog. Ah, ayan guys. Ayan, ah, maya, maya guys, ah, magdudubli tayo dyan, maglalagay tayo ng ah, bakal ulit kasi ah, magtatayo muna tayo, tapos maglalagay tayo sa ilalim ng mga bato para di guys dumikit yung ating bakal sa plywood, pati yung tubo natin para dumikit, hindi dumikit yung tubo natin sa plywood. At maglalagay tayo dyan guys ng mga mga bato sa ilalim. Ayan sila guys. Ayan. Ayan guys, ang ating mga kasama, ang mga skill nandito, pati yung mga libo nandito lahat guys. Ah, sama-sama tayo rito para matapos ang ating trabaho. Ah, dito guys sa ating trabaho sa electric, sa construction, pati ang electrical wirings. Ayan. Guys, thank you very much. Ah, bye-bye. Ayan, bye-bye. <laughs> Bye-bye. <laughs>